Pag-usapan natin ang sweet na pagbiyahe nila kanina papuntang Surigao del Sur. Nakita nga at parehas silang nakakap at naka-face mask. At magka-holding hands pa sa paglalakad.
Welcome to Sikat Story.
Maya-maya nga ay bibisitahin at susurpresahin nila ang fans ng Surigao del Sur para haranahin at pakiligin ang mga ito. Marami ang magpa-perform mamaya sa Surigao del Sur kaya tiyak na ito ay dudumugin ng mga tao. Nakakatuwa ang dalawa na KimPau talaga na magkatulad sila ng suot at porma sa pagbiyahe nila sa tren. Talagang pinag-usapan ang kanilang damit at porma ngayon. Mainit ngang winelcome ang KimPau sa Surigao del Sur at maraming banner ang nakaabang sa kanila. At may pagsayaw pa ang mga tagdoon na para maramdam nila yung init ng pagtanggap. Hindi nga maiwasan na makunan sila ng mga sweet photo nilang dalawa habang sila ay naglalakad papuntang munisipyo. Nahuli nga din na magka-holding hands sila. Sabi nga ng fans, ang cute ng dalawa. Si Pau parang gustong i-holding hands na si Kim, hiya siguro sa camera. Talagang kita natin ang installment nga naman, di bali maya-maya na ulit sila mag-holding hands pag nag-perform na, kaya abang-abang tayo. Kapag fully paid na siguro lahat ng lakad nila, magka-holding hands na sila, kaya wag tayo magmadali. Abangers, live ulit mamaya. Salamat. Take care always, KimPau. Huwag muna kayong umuwi ng Maynila if wala kayong event dito. Explore nyo muna ang Surigao. Maraming magagandang lugar dyan para makapag-relax kayo. Super busy nyo this past few weeks. Walang tigil ang work, deserve nyo ring mag-relax. Sunod-sunod ang event nila dito kaya naman dapat sulitin at gumala rin sa lugar na pinupuntahan nila. Kaya naman salamat sa mga nagmamahal sa kanila kaya nagkakaroon sila ng mga ganitong event. Comment kayo sa ibaba. Yan lang ang chika update natin ngayon. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.